Check natin guys. Okay. Pagas muna tayo mga tol. Tapos second check na rin natin, ha. Second check. Ayun ang sinasabi ko guys. Ayan na, sinasabi ko. Okay guys, sakto 9:59. Okay, di ba? 9:59 arrive at here. <laughs> Di ba? Kaya shoutout sa'yo, Motoven, napakahusay mo talagang tao. Wait. Eto na guys, the moment of truth.
Lumipat ka na ba?
San Pablo pa, ma'am.
San Pablo?
Yes po. Di ba ang layo?
Ilang oras po yan?
Estimate ko ma'am siguro mga 1 hour. Ano po bang sabi ng client niya ma'am?
Kailangan po agad ngayon. Pwede direct.
Opo, diretso na naman po yun naman po sabi ko. Ma'am, pasabi sa kanya, ano, medyo madidelay ako kasi ingatan ko po siya eh. Pero dire-diretso na po ako doon. Sana ligtas nating mahatid tong cake. Medyo kinakabahan tayo dito kasi cake to mga tol. Tapos San Pablo Laguna padala. Medyo risky siya no, pero wala tayong magagawa. Customer ko kasi sa Lalamove to mga tol. Tumawag siya sa akin. Kuya, baka pwede mong i-pick up yung order kong cake dyan. Layo tol. Alam ba to San Pablo? Tapos cake. Okay sir. O naisipan nun. Sana tumalon. Pag tumalon to mga tol, patay. Sabog talaga pati ta. Wala nga damage. Natin nga natin do. Baka mimia, tunaw na yung icing niya. Yun lang. Wala na tayong pananagutan doon, di ba? Kasi buo naman natin nahatid eh. Mabigat kasi. Yung icing na yung bumigay. Yun, sinabi ko naman yung estimate na oras kung mga ilang oras natin siya mahatid. Estimated ko talaga mga 1 hour. Alright. Bali, meron tayong 28 kilometers away at 50 minutes na travel time para sa ating pagdadrive papunta doon. Alright, so maging safe lang na maihatid to is goods na. Yun lang ang ano natin, priority natin. Alright, so kita-kita tayo sa San Pablo mga tol. Let's go! Check natin guys. Okay.
As of now, buo pa naman mga tol. Buo pa. Okay mga tol. Ay, nakakatuwa naman. Buo pa siya. <laughs> First check. Sunog. Ano to guys? Liyan ng mga supply. Yung mga ano guys, ano ba tawag dito? Hardware. Sunog. Grabe yun. Kadadaan ko lang dito kagabi. Pagas muna tayo mga tol. Tapos second check na rin natin ah. Second check. Ayun ang sinasabi ko guys. Ayan na, sinasabi ko. Okay, buo pa. Di nga nasira sa biyahe. Nasira naman sa pagtanggal ng bag.
Ako, tapos umalis na ako. Kung sa akin yung pre, ayun nga ang pinakamaganda yun, pre.
Oh. Tapos.
Di ba tayo no? Yun ang pinakamaganda.
Oo naman.
200. 200 lang karga.
Let's go. Okay. Balik na natin itong bag. Balik na natin guys. Okay, yun, buo pa. Expected tayo sa drop off location mga tol, alas 10. Time check, 9:47 na. Meron na lang tayong 13 minutes na travel time. Okay lang siguro na madelay tayo ng mga 5 to 10 minutes. Okay lang siguro yon. Alright? So bilisan na lang din natin mga tol. Okay, ayan oh. Takbo ko 80 na to ha. Woo! <laughs> Wala naman rough road dito kaya all goods lang. Iba talaga pag cake. May kaba guys, may kaba. May kaba at may nginig. Verse 1988 house. 1990. Tawagan na nga lang natin. Ano bang number ng bahay nyo, sir? Okay, sige sir. Gray na gate, wait lang sir, hanapin ko lang. Andito kasi ako sa 1996. Ah, 1986 sir. Gray. Ayun, may malaki sir na bahay. Okay lang sir, no problem po. Thank you po. Okay guys, sakto 9:59. Okay, di ba? 9:59 arrive at here. <laughs> Di ba? Kaya shoutout sa'yo, Motoven, napakahusay mo talagang tao. Wait. Eto na guys, the moment of truth.
Yeah. Basahin natin yung nakalagay guys. Pabili ka pa ng pabili ng cake, alam mo na nga walang pera. Happy birthday. <laughs> Hindi guys, di ko mabasa. Ito na mga tol si sir, medyo late siya ng 21 minutes. Pagagalitan natin to guys. <laughs> Hindi, joke lang. Nagsabi naman siya sa akin na medyo malilate siya. Parang naipit ata sa traffic. Medyo nakakatakot na guys. Okay lang sir. Pa-freezer sir, baka matunaw yung icing. Okay na to sir. Thank you sir ah. Thank you po, thank you. Okay guys, 500 di ba? Let's go. Thank you sir. Alright. So alright guys, buo nating naihatid kay sir at walang damage kahit kaunti. Alright mga tol, wala kahit anong konting sira yung cake na inihatid natin. Alright mga tol, binayaran tayo ng 500 pesos para sa kakabakabang item na yon. At all goods naman ang lahat, wala naging anong sira o anong naging damage. Kumbaga, naihatid natin na maayos, di ba? Ginawa natin ang pinaka the best nating pagmamaneho na hindi natin madadamage. Alright? Let's go! <laughs> Mag-aantay ako ng booking dito guys. Kasi nandito na ako sa San Pablo. Mag-aantay na tayo ng booking dito. Ano pang gagawin natin dito, di ba? Papatama? No! Aabang tayo ng booking dito guys. Andito na tayo sa pinaka-favorite spot natin eh, di ba? San Pablo. Kaya sulitin natin ang, <laughs> sulitin natin ang pagkakapunta natin dito. Alright, let's go! Pit, pit!